Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tagumpay ang pinalakas na opensiba ng militar laban sa Communist Terrorist Group sa Agusan Del Norte. Sa sagupaan na sumiklab sa Mount Apo-Apo, Sitio Dugyaman, Barangay Anticala, Butuan City, nalagasan ng limang miyembro ang New People's Army o NPA sa ilalim ng Sub-Regional Sentro De Grabidad Westland. Isa sa nasawi ay kinilalang si Adonis Maglasang alias Do o Dali, Vice CO ng Regional Operational Command ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Nakarecover din ang militar ng 16 na matataas na kalibreng baril at iba pang gamit ng mga rebelde. Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas mahihigitan pa ang 100% rice self-sufficiency ng bansa. Sinabi ng Pangulo sa kanyang official Facebook account na puspusan ang mga hakbang na ginawa ng kanyang administrasyon upang masiguro ang sapat na pagkain ng bawat Pilipino. Partikular na tinukoy ng Pangulo ang pagpapabuti ng sektor ng agrikultura gaya ng Masagana Rice Industry Development Program na naglalayong mapataas ang produksyon ng bigas sa bansa. Binigyang diin nito na kung magtatagumpay ang programa ay maaaring malagpasan nito ang 100% rice self-sufficiency. Magkakaroon ang Commission on Elections o COMELEC ng simulation exercises para sa mall voting sa barangay at sangguniang kabataan elections. Itinakda ng poll body ang simulation exercises sa July 15 sa mga piling mall sa Metro Manila at probinsya. Samantala, sisimula naman sa July 27 ang proseso ng verifying, certifying at sealing ng list of voters para sa barangay at SK elections. Naghain ang Makabayan Bloc sa Kamara ng panukala para ibalik ang dating school calendar mula buwan ng Hunyo hanggang Marso. Sa House Bill 8550 na isinumite nina House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro, House Assistant Minority Leader at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel, hinihiling dito na ibalik ang June to March school opening simula sa taong 2024 hanggang 2025. Nakapaloob din sa panukala na gawing 180 hanggang 220 ang school days. Tinukoy ng tatlong mambabatas na hindi akma sa Pilipinas ang August to June school calendar dahil sa init ng panahon na nararanasan ng mga mag-aaral tuwing buwan ng Abril at Mayo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.